20 yata yan. Bahala ka dyan.
Ang baho!
Di, eh, no, pulutin mo. Andyan, tanga. So yun guys, may naisip na prank daw to.
Prank ba?
Ito daw 5, 10, 20 pesos. Lalagay daw dito sa <laughs> puwitan ni Potito. <laughs> Doon daw sa may gawing tambutso na yan. <laughs> Papupulot. Ano sabihin ko?
Patalikod lang, baka madali mo ka.
Hindi nga, patalikod nga lang.
Basta nakatalikod lang.
Hindi.
Tapos tsaka pag pupulutin na bobombahin ko yung...
Hindi. Isa-set up ko doon ng malayo para patalikod nila kukunin.
Oh, sige.
Ah.
Tawagin mo si ano, si Jumong. Chat mo, chat mo.
Ayan, para medyo malayo naman. <laughs> Hindi naman sila. Vince! Plant ko na. Bantay mo, baka pulutin ng iba yan. Gago ka.
Hindi. Ikaw magbantay ka.
<laughs> Baka pulutin ng bata. Asa na ba? Napulot na yata eh. Ayun.
Alis na ako!
Si Umo.
Tawagin mo, tawagin mo. Sabi mo, barya ko yun, barya ko.
Ha?
Sabi mo, barya ko.
Barya mo papapulot sa'yo. Sabihin ko sa'yo.
Oo. Oo, sabi mo, pulot mo.
Sa may 20 natin dyan. Ayun!
Tawagin mo. Kararating lang, katagal ba?
Mong! Liga! Liga, bilisan mo! Alis si Vince! Bilisan mo!
Bait na!
Liga kasi. Liga kasi rito.
Ano ba?
Ayun o. Ano nga? 20 ba yun?
Saan?
Ayun o. Tingnan mo nga 20.
Saan ba?
Ayun na, andyan sa may ano. Anong samba ka ng samba kasi? 20 yata yan.
Hoy! Gago ng buwan. Gago kayo, pre. Nakaputi ako eh.
Patingin niya. Patingin.
Ay, kayo. Ang ina sila gago.
Kamay mo tanga.
Gago ka.
Paalis na kasi, ba't tumutok ka ron?
Ito kasi, pakuha na pakuha eh.
Kay Vince nga yan. Ibigay mo kay Vince.
Gago na to. Tangina sila gago.
Balik mo doon.
Kabibili ko lang na area eh.
Balik mo doon.
Ano mo, papangit naman ang trip niyo, bay.
Balik mo doon, papakuha natin sa iba. Kunyari si Kake. Chat mo si Kake. Ba't ba umabot sa leg?
Ang inang yan.
Gina. Ha? Balik mo doon, Mong. Uy, malayo lang, Mong. <laughs> Ayan, ayan.
Ako nga bumomba, ako nga bumomba.
<laughs> Ikaw ba bamba?
Ako nga bumomba.
Ano?
Gago sa puto, bibili ko lang ng damit ko eh. Yan, biro na to.
Okay, liga. Bilisan mo, takbo. Pilay nga pala. Pilay si Kake. Liga, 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 liga.
Nakailang points ako? Naka 9 ba?
Nine.
Tula, hanip ko.
Chamba pa.
Halika.
Tapilok pa.
Ha?
Tapilok pa.
Halika, papa. Si Vince. Abot mo nga yung ano. 20 ni...
Ay, ba't di pa abot sa daman?
Ayun na yung 20 ni Vince. Si Vince nga yung ano.
Buto ko, pwebis yan.
Sige na, patalikod mo kunin na.
Paluto ko nga siomay. Oy, Bi, paluto ko na nga siomay.
Patalikod mo kunin, baka ibomba yung bahala ka dyan.
Ang baho!
<laughs> Sa tumama.
Pabaho, Vince! Gago ka!
Oh, ay, sa ilong.
Ay! Para ka nagpapatay ng lamok! Baho, gago kayo!
Ibalik mo doon yan.
Balik mo na to.
Yung kapitbahay!
Ibalik mo. Okay lang. Hindi daw, hindi. Nagte-testing ka kaya pa.
Testing lang eh.
I-testing ka, umarang ka at yung ano.
Na-testingan nga rin ako eh.
Ah, buti pala nakatayo ako!
Tawagin mo si Bert, mong. Stay ikaw tumawag. Ikaw na tumawag, mong.
Tawagin mo, Bert.
Gusto mo, maabo, maabo, bilis mo. Pabor, ibalik mo muli 20. Tawag ba?
Oo. Andiyan na.
Bert, pulutin mo nga yan, ah. Ino, may ano dyan, may pera. Ayun, may pera. Mambo na, bilisan mo. Ayun, oh.
Baka social experiment yan.
Hindi, hindi social, hindi.
Kasi pa-post niyo ako sa Facebook.
Hindi, patalikod mo kunin. Mas maganda. Para hindi ka makita sa ano.
Baka may ibang camera dyan eh.
Wala nga.
Wala, ka. Magmukha akong pera doon.
Pulutin mo na nga.
Baliktad pa yung damit ng puta.
Yung pinagmamadali.
Pure eh.
Ayun o.
Saan ba?
Di, ayun o, pulutin mo. Andyan, tanga. <laughs> Andyan, 20.
Hanap ni tanga. Ayun yung 20 yun.
Huli mo. Ano na nyo? Nagulat ako.
<laughs> Para kang genie.
Ayop ka, bigla umandar yung sasakyan.
Kunin mo yung 20!
Hindi ko nga nakita!
Kunin mo!
Putang nang pinalapit-lapit niyo ako dun eh. Bigla umandar yung sasakyan. Saan ako doon?
Tangina ko rin nadali.
Yung kasi tama na sa'yo.
Ito, likod. Sa damit pa, kabibili ko lang na ito.